May nagsabi sa akin na yung guard daw ng angle grinder ay dapat daw huwag ilagay dahil hindi mo makikita yung metal or yung guide na linya ng metal na ikat mo. So, ito po, yung guard ng angle grinder. Ito yung sinasabi niya na dapat ay huwag nang ilagay para makita mo daw yung guide na linya. So, ang sagot ko naman sa kanya ay maling mali po siya. Makikita mo pa rin yung guide na linya kahit nakalagay itong guard ng angle grinder. Kung ganito ang position ng angle grinder at ang iyong kamay, talagang hindi mo makikita yung guide na linya na nilagay mo sa metal para ikat. Pero kapag ganito ang position ng angle grinder at ang iyong kamay, ay makikita mo yung guide na linya. So, hindi na ako gagamit ng leather gloves kasi mahirap mag-demo kapag may suot kang leather gloves. So, eto yung guide na linya na nilagay ko sa metal para ikat. So, i-check natin kung nakikita ko ba o hindi. So, yan, kitang-kita naman. Oh. Kitang-kita yung linya. Yon ko tong angle grinder para ikat ko yung metal.
So, ganyan lang. At may nagsabi pa sa akin na kaduwagan daw kapag nilagay mo yung, yung guard ng angle grinder. Para sa akin, kahit na isa kang professional na power tool user, kailangan na tignan mo yung safety. Katulad ng angle grinder, kailangan ilagay mo yung guard ng angle grinder para safe. Para kapag nabitak tong metal cutting disc, tatama sa guard ng angle grinder. So, hindi ko alam kung may magsasabi pa dyan na katangahan, kabobohan, at kaduwagan kung nilagay yung guard ng angle grinder. So hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat po sa panonood. Bye guys!